Speech Act Theory. Ano man ang ating sasabihin, ito ay may kaakibat na kilos. Maging ito man ay paghingi ng paumanhin, pagbibigay babala, at iba pa. Ang Speech Act Theory ay may tatlong akto, component ng pagsasalita ng tagapagsalita. Ito ay tungkuling locutionary, illocutionary, at perlocutionary. Ang tungkuling locutionary, ito ay ang pagsasabi ng isang bagay na may kabuluhan o may katuturan. Marco, gusto ko sanang magkwento sa'yo tungkol sa nangyari kahapon. Ano yun? Anong nangyari? Hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa'yo, ah, pero nakita ko si Rhea kahapon na may kasamang iba. Okay. Tapos? Ah, siguro baka hindi ko lang kayang tanggapin na may iba na siya. Nahulog lang ako sa ideya na baka kayo pa. Sa senaryong ito, ang aktwal na pagsasalita ni Ana o ang locutionary act ay nagpapahayag ng kanyang nararamdaman at iniisip. Hindi pa niya ito tuwirang ipinaabot ang layunin o intensyon na gustong iparating. Tungkuling ilocutionary. Isang tungkulin ng pagsasagawa ng isang bagay o isang mensahe ayon sa intensyon ng nagsasalita. May tiyak na puwersa tulad ng pagbabatid, pag-uutos, at pagbabala. Ang senaryong ito, si Lisa at si Carla ay magkausap sa isang mall habang namimili. Ang ganda nito, pero medyo mahal, no? Medyo mataas ang presyo, pero kung gusto mo, pwede naman kitang tulungan sa pagkuha. Malakas ang points ko sa store na to eh. Hmm, sana matulungan mo ako ah. Hindi ko kasi kaya kung mag-isa. Walang problema. Alam mo, kung gusto mo talagang makuha yan, tutulungan kita. So, sa senaryong ito, ang illocutionary act ni Lisa ay nakapokus uh, sa pagpapakita ng kanyang pangangailangan o kahilingan na gustong matulungan ni Carla sa pamamagitan ng kanyang mga sinabi na sana matulungan mo ako ah. Ang layunin niya ay nagpapahayag ng isang kahilingan na may implikasyong humingi ng tulong kay Carla. Si Carla naman ay tumugon ng positibo na nagpapatunay na natugunan ang layunin ng pagpapahayag ni Liza.
Tungkuling perlocutionary. Ang tungkuling ito ay dulot ng puwersang ilocutionary, nagpapalabas o nagtatamo ng isang bagay tulad ng panghihikayat, pangkumbense, at ang pagbabawal. Sa senaryong ito, si Jojo at si Mark ay magkaibigan na nag-uusap. Si Jojo ay medyo malungkot at gustong magsabi ng kanyang nararamdaman. Alam mo, Mark, parang ang bigat na ng lahat. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Pakiramdam ko, hindi ko na kaya. Jojo, bakit mo nasabi iyan? Huwag mong sabihin tapos na ang lahat. Kung gusto mo ng kausap, nandito lang ako para sa'yo. Pero wala nang kwenta. Wala na akong ganang magpatuloy. Jojo, huwag ganun. Minsan talaga magulo lang talaga ang buhay. Pero sa mga oras na ito, mas kinakailangan mo mga taong nagmamahal sa'yo. Kaya ako, nandito ako para sa'yo. Ngayong ito, ang perlocutionary act ni Mark ang epekto ng kanyang mga salita kay Jojo. Ang kanyang mga sinabi tulad ng, huwag mong sabihing tapos na ang lahat at nandito lang ako para sa'yo, ay nagdudulot ng emotional na epekto kay Jojo. Ang mga salitang ito ay nakakatulong upang mapagaan ang nararamdaman ni Jojo at ang layunin ni Mark ay magbigay ng comfort at magpalakas ng loob kay Jojo. Ang resulta ng kanyang pagsasalita ay isang pagbabago sa estado ng kalooban ni Jojo mula sa kalungkutan, naging mas magaan ang pakiramdam at nagkakaroon ng pag-asa si Jojo.